Taong twenty fifteen nang makasal si May kay June.
Grinant ni Lord yung prayer ko na yon nung nakasal kami ng asawa ko ngayon. Ayun po yung nagbuo sa buhay ko.
Ang pinapaniwalaang bumuo sa kanyang buhay ay nagkalamat nang malaman niyang nagbibisyo ang kanyang asawa at nawalan pa ng pambayad sa renta.
Yun yung pinakamalaking struggle kasi nga um, yung asawa ko yung na, ano, eh, hinahanap ko or kailangan ko talaga na dapat na tutulong. But yun yung struggle namin na mas lagi pa ako sa ibang tao malapit.
Sa panahon ding ito, napanood ni May ang The seven hundred Club Asia.
Yung naramdaman ko nung sumabay ako sa prayer po that time, na-release lahat ng bigat na nararamdaman ko. Karoon ako ng pag-asa. Basta meron kang Lord na kakapitan po, masosolve po ang lahat. Ah, ganun pala, kailangan pala talaga pinagpipray yung asawa or yung mahal mo sa buhay. Kasi dun ko naintindihan na wala talagang imposible sa Diyos.
Taong twenty eighteen, sa tulong ng Diyos, natalikuran ni June ang dating pamumuhay. Unti-unti ding nakaahon ang pamilya sa problemang pinansyal nang makapagtrabaho si June bilang seaman sa ibang bansa.
Sobrang saya ko po noon. Talagang isa po yun sa pinanalangin ko talaga sa Lord na hindi talaga po ako nagsawa na magtiwala sa Panginoon. Nagkaroon kami financial stable. Uh, malayong-malayo na po sa dating kami noon na hindi pa siya nagsisiman.
Taong twenty nineteen, nagsimula ding mag-donate si May sa gawain ng C B N Asia.
Yung nararamdaman ko po kasing saya, consistent monthly po kami noon na nagbibigay. Kasi sabi ko sa Lord na ano pang dahilan para hindi ako magbigay kung ikaw nga sobrang bigay mo sa akin kahit wala kang, wala ako, wala kang nakukuha sa akin.
Lumipas ang ilang taon, bumalik ang kanyang asawa sa Pilipinas para magpa-check up sa pananakit ng lalamunan. Nakumpirma na mayroong bilateral tonsillitis si June.
Paano? Kasi siya yung pinaka-provider po namin. Natakot po ako in a way na syempre asawa ko and at the same time financial.
Ipinagpatuloy ni May ang operasyon ng asawa para gumaling sa kanyang kondisyon. Bagamat naging matagumpay ito, malaking hamon ang pagbabayad ng hospital bills.
So pagtingin namin ng bill, sobrang laki po na nasa one hundred ninety-eight thousand po siya, going to two hundred K. Sabi ko, Lord, talagang doon na po kami umiyak kasi from three days, inabot kami ng seven days doon na uh, eight days na. So lalong lumalaki yung bill po noon.
Sa sitwasyong ito, nag-send ng prayer request si May sa Facebook Messenger ng The seven hundred Club Asia.
Sabi ko sa kanila na ipag-pray kami para sa magiging um, pambayad ng bill ng asawa ko sa hospital. And sinabi ko doon na uh, despite of this, alam ko kung gaano kalawak, kung gaano kalawak ang langit, ganun kalawak ang kapangyarihan ng Panginoon. Kaya uh, naniniwala ako na hindi niya kami pababayaan.
Lumipas ang isang araw, nakatanggap ng sagot si May sa kanyang panalangin. Nag-offer ang kanyang sister-in-law upang bayaran ang hospital bills.
Ang sabi nga eh, mag-asikaso na kami kasi babayaran na yung bill. Nung una, hindi ako makapaniwala eh. Akala ko ma-stuck na kami sa hospital. Yun, ang dami ng mga iniisip na negative na <laughs> asawa ko that time. Pero di talaga kami binigo ng Panginoon po.
Di lamang financial breakthrough ang naranasan ni May, bagkus spiritual breakthrough din nang makasama niya sa couples group ang asawa sa kanilang simbahan.
So, napakalaking tulong po, sobra. Dahil unang-una po ay sa spiritually namin mag-asawa, nalalaman namin yung mga roles namin bilang mag-asawa po.
Sa faithful giving ni May sa ministry ng C B N Asia ay ito ang kanyang napatunayan.
Yung pagbibigay ko sa seven hundred Club Asia po, isa po ito way ng aking devotion sa Lord. Talagang sinasabi niya, God is sovereign. Kaya yun po yung lagi ko pinanghahawakan. Kaya yung heart ko po, yung desire ng heart ko magbigay is talaga pong kusa talaga siyang lumalabas po.